Karapatan po nating malaman ang mga sagot sa mga iyan. Transparency!
At ang gusto natin, yung mga magnanakaw, ay dapat ay, ano gagawin? Ikulong! Ikulong! Ilantad! Hustisya sa bayang ninakawan! Hustisya! Hustisya sa bayang ninakawan! Nakukulong! Investigasyon! Drama-drama! Hindi kami maka! Hindi kami maka! I N C for transparency! I N C for accountability! I N C for justice kami! Justice, justice, not justice! Justice, justice, not justice! Kantahan na muna. Oh.
Salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pamamahala. Mabuhay po tayo lahat.
Magsigaw naman lahat!
Ayan.
Nangyayari po talaga to sa live! Magpalakpakan nga po tayo! Woo! Programa mamayang alas kwatro ng hapon.
Are you guys excited? Yes! Kung di pa naman excited, kagabi pa tayo nandito, di ba?
Tama! Excited pa rin kayo sa second day and third day. Tama po ba? Nandito pa rin ba kayo nun?
Nandito pa rin ba kayo bukas? Nandito pa rin ba kayo sa Tuesday?
That's right, kaya walang mapapaos. Kahit mapaos, sisigaw tayo. Di ba? Tama po ba yan?
Yun!
Grabe!
Ayun, kaya nagkantahan tayo, mamaya magsasayawan tayo. Ngayon naman po, ay meron naman mga banda na may, ano, ano mga ano?
Maraming mga bandang tutugtog eh.
Tutugtog, di ba?
At of course, marami ring mga solo performances.
Oo.
Na talagang baka meron din silang mga, woo!
Kaya naman!
Diba? Ngayon pa lang ay nagsisigawan na, kaya let's give it up for Hiraya Band! Magandang hapon, mga kababayan! Alam na alam niyo to! Para sa Hustisya! Sabayan niyo po kami!
Garapala na. Kung yung kay Janet Napoles ten billion, ngayon trilyon na na. Nung unang pagputok ni Napoles, gulat na gulat yung bansa.
Kain tayo dyan! Kain tayo!